Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga kababayan, meron nga kaming bagong discovery. At hindi nyo aakalain na yan ay matatagpuan dito sa Nueva Ecija. Mga kilala at epektibong produkto na malaki ang benepisyo sa mga tao. Kaya naman, samahan nyo kaming kilalanin ang kumpanyang ito. Yan nga ay walang iba kundi ang Shantahl Direct Sales Incorporated. Ito nga ay inyong matatagpuan dito sa L S M Hub sa Barangay Mabini Homesite dito sa lungsod ng Cabanatuan. Ang Shantahl Direct Sales ay isang direct selling company. Isang kumpanya na ang tanging layunin ay makapaglaan ng mga dekalidad na produkto. Bukod doon ay hangarin din nila makatulong sa ating mga kababayan na magkaroon ng kita. Agad naming nakadaupang palad ang Chief Executive Officer na si Sir Junray. At ilang sandali lamang ay sinimulan na ang programa. At dahil sa bilis nga ng pamamayagpag ng Shantahl products sa merkado, ay napakabilis din ang pangyayari. Dahil kaliwat ka ng pagbubukas ng opisina sa iba't ibang panig ng bansa. Napakapalad naman ng Team Laban na dahil ipasisilip sa atin ni Sir Junray ang sistema ng kanilang kumpanya. Nagtour nga kami dito sa kanilang opisina sa Cabanatuan. Pumasok kami sa iba't ibang departamento upang lubos na maunawaan ang kanilang sistema. Nakakataba naman ng puso dahil pawang Novo Ecijanos ang lahat ng empleyado rito. Napakalaking katulungan ng Shantahl sa ating mga kababayan. Eto nga't pinasok namin itong kanilang marketing department office. Dito nakasalalay kung paano maipapakilala ang kanilang mga produkto. Pati nga studio nila pinakita nila sa amin. Dito nga raw nangyayari ang iba't ibang photoshoot. At grabe, talaga nga namang nakakahanga ang talento at kakayahan ng ating mga kababayan pagdating sa marketing. Talaga nga namang mamamangha ka sa kumpanyang ito dahil talagang pinag-aaralan nila ang kanilang sistema. Moderno, high-tech at updated na rin ang kanilang mga gamit. Bilang pagpapatuloy ay pinasilip pa rin sa amin ni Sir Junray ang ibang departamento. Kapansin-pansin kung gaano kaorganisado ang kanilang mga tauhan. Ito nga ang kanilang operation office. Nabanggit nga sa amin ni Sir Junray kung gaano kahalaga ang pagiging organized ng bawat opisina. Ang pagiging organisado raw kasi ang nagpapagaan sa bawat hakbang ng operasyon. Pinasok nga din namin ang kanilang conference room kung saan pinag-uusapan ang mga estratehiya ng kumpanya. Grabe, ganito pala ang isang direct selling company. Ngayon ay papasukin na natin ang mundo ng Shantahl Cosmetics. Ito nga ay nakatuon sa mga produkto na magpapabago sa iyong itsura at posible rin na makapagpabago ng iyong buhay. At ang Chief Executive Officer nga dyan ay walang iba kundi si Sir Junray. Ipinakilala niya sa amin ang iba't ibang produkto na talaga nga naman pinagkakaguluhan ngayon sa internet. Ito nga yung mga produkto na hindi ka mapapahiya at panigurado ipagmamalaki mo pa. At ito pa ang maganda rito, pwede kayong maging reseller for as low as one thousand eight hundred nine pesos. At pag naging reseller ka ng Shantahl Cosmetics, dahil sila nga ay namamayagpag sa internet, ay katuwang mo sila sa iyong pagbebenta. Magaan lang ang lahat dahil meron kang sasandalan. Hindi ka nila pababayaan pag naging bahagi ka ng kanilang napakalaking pamilya. At kung ikaw naman yung may kakayahan na maging distributor, mapa-regional distributor man yan, provincial distributor or city distributor, aba, welcome na welcome ka, mas maganda, mauna ka na. Dahil kung hindi ngayon, kailan pa? Sa nakita mong sistema kanina, panigurado, hindi ka magsisisi. Ito yung produkto at kumpanya na posible makapagbigay ng malaking pagbabago sa iyong buhay. Basta samahan mo lang ito ng determinasyon at pagsisikap. Dahil dito sa Shantahl Cosmetics ay sama-sama kayong aangat. Napakasarap namang makinig dito kay Sir Junray. Busog na busog kami sa inspirasyon. Dahil sinong mag-aakala na ang dating empleyado lang ay ngayon may hawak na ang mga empleyado na kanya ring isinasama sa kanyang pag-angat. Mas lalo nga kaming namangha dito sa Shantahl dahil sa kanyang mga pinakitang halimbawa. Mga halimbawa ng mga taong kanila na nang nadala sa ibang bansa. Huli nga naming pinasok itong opisina ng kanilang chairman. Siya nga ay si Sir Luel Magdadaro na siyang founder ng L S M Group of Companies. Grabe, busog-busog na naman kami sa kaalaman tungkol sa pagtatayo ng isang negosyo. Dito ay aming napatunayan na napakatibay at napakalaki ng pundasyon ng Shantahl Direct Sales Incorporated. Kaya ikaw kababayan, kung naghahanap ka ng makakatuwang mo sa pagbabago ng iyong buhay, dun ka na sa sigurado. Dito ka na kay Shantahl Direct Sales Incorporated. Kami bilang anak ng Nueva Ecija, karangalan namin ang maging bahagi ng isang kumpanya na nakatuon sa pagbabago ng buhay ng ating mga kababayan. Sa lahat ng bumubuo ng Shantahl Direct Sales Incorporated, palagi po namin hangarin ang katagumpayan ng inyong organisasyon. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!
Welcome to Shantahl Direct Sales! Laban na!